Pasensya na kung this is yet another Lakers-related video mga idol. Pero sa tingin ko, hindi ko pwedeng palampasin to. Alam nyo ba na sa ikadalawamput isa na season ngayon ni LeBron sa N B A, siya ang pangatlo so far sa fast break points? Marahil baka hindi. Pero totoo yan, almost thirty-nine years old na siya pero nangunguna pa rin talaga siya kung punto sa fast break ang pinag-uusapan. Last year, hulaan nyo kung sino yung nauna. LeBron. Last last year, LeBron pa rin. And yung year bago nun, well, hindi na si LeBron pero pasok pa rin siya sa top five. Grabe. Tila no stopping tong mama na to sa pagtatakbo kahit na malapit na siyang mag forty. And kitang-kita natin yan sa kanilang in-season tournament win kontra sa Portland Trail Blazers. Actually, medyo risky nga itong ginawa ng Lakers sa pagkakataon na ito. Paano ba naman? Kita niyong si A D lang talaga ang lumalaban dyan para sa rebound. Si LeBron, andyan sa paligid pero wala naman siyang ginagawa gaano. Kaya rin ang Lakers ay kulelat sa opponent second chance points ngayong season. Masyadong maraming mga offensive rebounds ang nag-give up nila sa kalaban kasi tulad dito, halos walang rumi-rebound. Pero buti na lang para sa kanila at na-secure ni Davis ang bola. And dun pa lang sa moment na nakuha na ni A D yan, nagsimula na po itong si LeBron na tumakbo. Okay din na may isa pa siyang playmaker na kasama sa court, kaya yung pagtakbo na lang talaga ang kanyang aalalahanin. And yung risk din ng Portland na ganyang maggang rebound ay nabaliktad na ni na LeBron kasi yung mga tall players nila currently ang nahuhuli sa kanilang depensa. So noong na-forward na kay Bron yung bola, barbecue chicken na lang sa kanya to, guard lang ang katapat. Dito naman po mga idol, from defense to offense. Naka-zone defense ang Lakers dito and usually si A D ay dapat andyan sa may gitna. Wala rito sa elbow. Pero bawal naman siya maglagi dyan kasi matatawagan siya ng defensive three seconds. So butas ang gitna at the moment kaya nag-cut na rin tong si Sharpe. Pero kahit na hindi siya yung wala sa pwesto, pinuno niya yung gap at nasaktuhan niya tong pasa sa loob. Basang-basa niya. Sabay parang naging Miami Bron siya bigla. Sa mga hindi nakakaalam na idol natin, eleventh si LeBron ngayong season kung points in the paint ang pinag-uusapan or yung mga puntos na nakukuha niya sa loob. So puro nga siya fast break at faders noong first half, kaya noong second half, eh mas tinuon ng kalaban ang pagdepensa sa kanya sa loob. Sa ngayon, pwedeng pwede postehan ni LeBron tong si Grant dyan at umiscore sa loob or ipasa niya bigla sa malilibreng kakampi kung papasahan man siya ng bola. Pero ginamit ng Lakers ang ganyang thinking ng kalaban sa kanilang advantage at bigla ang pin down pala to kay LeBron. Ganda ng pagkakascreen ni A D kay Grant kaya malinis din ang look na ito.
Sa tingin ko, dapat magpatakbo pa ang Lakers ng mas maraming mga ganito. I mean, hindi exactly yung ganito talaga pero kahit iba pa. Yung tipong pinapaisip mo yung kalaban na may gagawin kayong play, like itong lalapit si Reddish kay A D para kunin ang bola. At itong original na defender ni Reddish na si Sharpe ay nakatuon pa rin doon ng pansin at wala kay LeBron. Pero iba pala ang actual na gagawin nyo at binigla nyo tong alley-oop. Again mga idol, makikita nyo siya na fumo full speed talaga at sumusubok paangatin ang kanilang tempo. Siya currently ang mabilis talaga ang takbo dyan, which is ang weird nga sabihin ngayon sa estado ng kanyang karera na siya ang pinakamatanda pa sa buong liga. Usually mga atabs yung mga mahihilig magtatatakbo, pero itong si LeBron eh push the pace pa rin talaga. And ang daming magagandang nangyari syempre. Nakaangat na itong si Grant para dyan pa lang bago mag free throw line ay magmabagal na si LeBron. So nalibre yung kakampi niya. Sa sobrang nakokontrol ni LeBron tong laro, eh ganitong mga simpleng screening actions lang ay napapasama pa rin yung ibang mga defenders sa kanya. Nalibre tuloy itong si Christian Wood, sayang hindi lang pumasok. Tignan nyo, lahat nakatingin sa kanya. Kasi nakakailang tres na siya sa mga oras na iyan eh. Apat na siguro. So itong si Thybulle, todo close out. Eh itong si Ayton at ang iba pa, nag-aabang kasi baka umatake. Ball watching na lang talaga sila dyan at totally nakaligtaan na ang kani-kanilang mga tao. Galing din kasi to sa offensive rebound ng L A. Pero ayun nga, sobrang nakatuon ang atensyon nila kay LeBron at nawala na sa kakampi niya. Again, no, medyo nakakawindang din na ang daming naipasok na nito na tres. Sabay atake pa siya ng atake papunta sa rim as usual. Kaya sa pick play, imbes na umangat si Ayton, si Thybulle ay gusto rin umangat para i-contest ang tira ni LeBron kung titira man siya. And again, nag-open up to sa kanyang kakampi. Masterclass ng game na ito mula kay LeBron, thirty-five points, five rebounds, and nine assists. And sobrang efficient pa ng production niya, shooting fifty-five point six percent sa tres at fifty-nine percent naman overall. Hindi lang kinontrol talaga ni LeBron ang laro, pero tila wala siyang weakness na ipinakita this game kasi sobrang on point ng outside shooting niya. Sabay nakaka-atake rin siya kung gugustuhin man niya, yung fader niya ay on point pa rin. And yun nga, reminder lang na siya ngayon ang pinakamatandang player sa N B A. And ginagawa niya pa rin to.
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.